Cute morning! Hello mga cuties! Ito na dumating na ang deliver. Ito galing sa aking anak, yung mag-asawa. Pa-deliver sa kanila ito na galing sa work nila. Bigay ng Lazada. Ayan. Ay! Wow, ang sarap! Ayan. Tapos, dalawa ito. Kasi tig-isa sila. Ayan. Mm. Ating bubuksan ito kung ano ang laman. Galing Yellow Cab. May hinihintay pang isa na dadating. Kaya, ay, pikit! Ito. Siya ay, bubuksan natin. Ito ay, ano ba ang secret na laman dito? Ah, chicken wings. Ayan o. Ayan, chicken wings. And then, the other one is, merong ano, tissue and pork. Ito ay, mm-hmm. Ay, wow! Spaghetti? Ay, spaghetti ng Yellow Cab. Ang sarap. Mm. Dalawang balot din ito, katulad nung kabila. Kasi, yan, padala sa kanila yan. Ngayon dito sa amin binagsak kasi dito ang address nila. Ito yung pizza. Ay, sarap. O kain na tayo. O hintayin pa natin isang deliver.
Wow! Tapos meron pang ito, drinks. Meron pang drinks na kasama. O, bawat isang tao, isang ganito, isang spaghetti and chicken wings. Yan. Yan yung sa kanila at saka ito pa. Yan. Yan. Kaya, ito pa. Parehas din naman. Yan. Tsaka, pizza pa rin. Buksan nga natin to baka magkaibang flavor o parehas lang. Ah, magkaparehas lang. Yan. Mm. Yan, parehas lang. O, ayan na yata yung isang deliver. Tingnan natin. Ayan, thank you sa mga anak ko, sa mag-asawa. Yan. Saka sa kanilang trabaho. Yan. Thank you, thank you. Tikman natin. Ano ba to? Pansit canton? Ang alam ko nito, ano to eh? Spaghetti. Tikim lang. Ay, may baboy. Ayaw ko. Tikim, tikim, tikim. Tikman natin. Mm. May kagat. Manamis-namis na, maanghang-anghang. Mm. Kain po tayo. Mm.
Yung pang, yung halo nila. Hmm. Very tender. Masarap naman. Yellow cab eh. Kain po tayo. Mukbang. Titikman ko rin to isa. Yung chicken wings. Kakamayin ko na siya. Mm. Lolo Pogi, mukbang na tayo. Nauna na ako kumain. Bagal mo eh.
Naligo pa ako eh.
Mm. Mm. Yung chicken wings nila, ano din, manamis-namis din, parang yung, ano nga ba yung ano na yan?
Paborito ko yun.
Mm.
Pansit.
Parang samchon. Mm, sarap. Thank you. Masarap talaga pag libre. Mm-hmm. Mm. Mas masarap yung daliri eh. Mm. Thank you mga cuties. Mamaya kakain si Lolo Pogi. Ay, Lolo. <laughs> Lola, busog ka na.
Kain tayo.
Anong masasabi mo sa libreng padala? <laughs>
Sarap. Tama-tama. Pananghalian.
Mukhang, mukhang inubos mo na.
Pero, nag,
Aba, ang dami mo nang nakain.
talagang,
Ubos mo na yung pizza.
naglinis ako, talagang nagpagutom muna ako eh.
<laughs>
<laughs>
Mukbang si Lolo Pogi.
Ha? Mm. Kain tayo. Nanti. Kain.
Nabusog nga ako. Kunwari, tikim-tikim ko lang yung aking ginagawa. Kaso, kain na pala yun eh. Magbumukbang nga tayo sa susunod.
Oo.
Maghanap tayo ng sponsor.
Mm.
<laughs> Titing, pagka, pagka ano, pagka hindi mo maubos, babayaran mo ngayon.
Yung Di.
Pagka halimbawa ma, ano, maubos mo, yung sponsor ang magbabayad sa iyo. Ganon yun. Ah, walang libre. Pag hindi mo naubos yun, wala, hindi ka libre. Kasi magbabayad ka. Ano?
Call.
Anong gusto mong ano, imumukbang? Wag baboy. Baka hindi mo kayanin. <laughs>
Eh di isang buong manok.
<laughs> Isang buong manok. Pero ano, kayang-kaya, walang nakareding gamot. <laughs>
Mm. Mm.
Ay, naku, Lolo. O, Lolo, magpasalamat ka na, dili. Pasalamat ka sa sponsor.
Salamat sa mga anakis ko sa ipinadala niyo sa akin dito sa amin.
<laughs>
Thank you very much.
Thank you very much. <laughs> Ang sarap-sarap ano, pa, lalo pag libre ano.
Mm.
Pati daliri.
Mm.
Talagang makakain mo.
So, um,
<laughs>
meron pa akong ano, tawag dito ay burger na karnina.
Ah, sige na, magpaalam ka na. Mag-thank you ka na.
Bye-bye.
Thank you mga cuties.
Thank you mga cutie. Bye-bye.
Thank you for watching. And please subscribe. God bless. Bye-bye.